Itong perang tagi singko ibigay ko sa estudyante. Tignan natin kung gusto nila. Ayaw nila kanina ng merienda. O, eto. Ikkan ka iti laman ti five pesos, kayat mo wenno madim, nayunak no kwa, iti ta sabali, pagbalit nga ten. Kayat mo ti five? Iti ko sa pali, balin nga ten. Yan. Nahulog. <laughs> Ada, sir. Nakong. Ikkan ka iti ten pesos, kayat mo nga awaten wenno nayunak iti lima, ta iti ta sabali. ten. Iti ta sabali?
Leonam dito, teted mo sa balay.
Okay, nayunak. Agbalin nga kinse. Okay. Nakong. Adda iti fifteen pesos. Kayat mo nga awaten atoy, wenno iti ta sabali, ta nayunak pa iti five, tagbalin nga twenty. Awaten mon. Okay. Ayun, fifteen.
Thank you daw.
Ito, thank you. <laughs> Ay, ikaw, Balong, bigyan kita ng five pesos.
Dito, thank you.
Okay, gusto niya. <laughs> Ikaw, Balong, bigyan kita ng five pesos or ibigay natin sa iba, tapos dadagdagan ko ng five pesos para maging ten.
Easy man.
Kunin mo tong five. O, ibigay. Maging fifteen. <laughs> Ikaw, Balong, <laughs> o, di na. O, ito. O, ikaw, Balong, bigyan kita ng ten. Kunin mo ba or ibigay natin sa iba at dagdagan ko ng ten?
Wala akong dito.
O, kunin mo. Ayun.